Welcome to our vlog, guys. <laughs> Welcome to our vlog, guys.
Kanang tabon dito.
Tanaw po na rin kamera. Nakawa.
Ako di.
O kaya?
Aso ko na. Oh, kita dyan.
<laughs> Hello guys, welcome to Batuan Cemetery. So gusto niyo bang makita ang isang sementeryo sa tuktok ng bundok? So with me is my nanay. My nanay, motherhood. Kasi andito yung nanay niya, yung lola ko. So nung unang panahon guys, yung daanan dito ay hindi ganito kasi ngayon sementado na at meron ng hagdanan, meron ng stairs.
Stairs.
Nung unang panahon, ano, challenging talaga kung maglilibing ang mga tao noon.
May ali.
Imagine natin
Igastuan
yung daanan ay wala, walang daanan.
May hagiranan. So una, daw pa na ni, wa pa sa hagdan. Paglubong ko mama gana na gagana na gusto si kanang mama sa lungon, dai na gang birthday.
<laughs>
Nang ko ni Hilban.
Ug sa Binisaya pa no, so ang minatay nga naa sa lungon tagbaw jud og pamugong no kay maluko maluko man jud siya, maluko.
Panoy hanoy ra to gana.
<laughs> Si joke ra to siya Joke.
ba? Ito ng buhok. Ang lupa.
Lights, camera, action.
<laughs>
Istorya na.
Ha? Kapoy na ko sa amo. Kapitan ko jud ko. Kukuran ko kung madila rin kadaliran. Yan ah, manapamisika. Minta ka ang-ang. Kaya ka ang-ang rabare. Madil rin may uban na.
So, kung yung family ay can afford, andun lang sila sa ibaba ng burol or ng bundok. Kasi nga can afford. So, yung mga hindi medyo nakakaya, parang dito sa tuktok ng bundok. Kaya nga challenging. Tagalog pala ako eh.
Nga daghan og
So itong bundok na ito or itong burol na ito ay parang kasali sa Chocolate Hills. Kasi Batuan na nga ito, yung next town is Carmen na.
Taon.
Oh, ito nga yung ginagawa namin taon-taon, tama. So, kasi iba talaga kapag
Mahal namin.
<laughs> Mahal natin, iba talaga kapag hindi tayo nakabisita physically. Pwede naman tayong magdasal or magpamisa, pero iba talaga yung presence mo ay andun sa sementeryo.
Tama ka na naman. <laughs> 110 because my Lola Iday is 110 namatay. Ikuha sa iyong mga anak nga tos Davao sapit na mama, mama Lola mamatay. O, nanay.
Tagalogin mo para maintindihan tayo ng ating audience.
Ah,
Kasi yung target natin is Philippines or the whole world.
Eh sana ko mag-umpisa uli.
Mag-umpisa ka sa simula.
Sa simula, hindi ko na tatandaan eh.
Kasi matanda ka na kaya hindi mo <laughs> matandaan.
Tama ka na naman.
Kailan ba ako hindi tumama?
Ngayon.
<laughs>
And lives for mother.
Flowers. So it should be in the wild, no? Okay, kasi most of the plants are domesticated na, pero kung yung plants ay nagbo-bloom dun sa wild, pabayaan na natin. Nana ma. Every year ta mo nana, pero dili na siya mo bloom dito sa kuan kay ang temperatura dili angay nila.
Dili sa Ila. Picture.
Na video na. Your dialogue.
Yan ako. Kapoy na ko. Nasa ano pa kami. Pang 10 ang-ang. Mayroon pang 50 ka ang-ang doon. Papunta sa taas. Ang dami naming anak. Ako lang isa nagpunta dito palagi. Madi lang kasama ko. Nasaan ba kayo? Kayo, namatay na kayo, di ba? Ay, yun ang ako. I hope I can come here pa next year, ma.
I'm 74 na. Coming next year. 110 para ba ko? Kung porma na din. Ah, tayo.
The moss. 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 Thank you, Lord, sa maaliwalas na panahon dahil dito parang easier yung pag-akyat namin sa tuktok ng bundok.
Saka pag galing pa kami sa Luwan, may ulan.
Tama.
Dating namin dito.
Tama ka na naman.
Wala na. Dugay na. Pero naka, kuan ko kadumdum.
Ito yung madadaanan natin papunta sa itaas.
Punta kami dito. Ikaw, sige, uban ho dila.
Backview ra ka, ma?
Ha?
Ganahan ka mag-backview ra? While narrating.
Masabi ko rin galukduk og kuan, bisimento da.
Dili man mo pause oy.
Atong videohan magibali ni mama. Tiya. Batul. Oh. Oh, taas na.
May hair oy.
Taas na. Oh, uban ko si Madel. Uban uban na wa na ko kansi.
Dapat pala magpasalamat tayo, no, sa gumawa ng proyektong ito dahil sa
Mahirapan tayo.
Cementation.
Pag wala pa ito, mahirapan tayo. Lalo na ako.
So, shout out sa gumawa at nag-effort ng proyektong ito. Dahil sa inyo, madali na ang pag-akyat dito sa bundok. Sa sementeryo na nasa tuktok ng bundok.
Ito na po pare tayo. Wala mama mula ko kay una hawirana.
End of Hawiranan.
Wala na hawirana, no. Patungo sa pinaka mapataas.
Sa tuktok.
Taas pa sa kuan.
So, yung palatandaan natin dito na malapit na tayo ay hindi na steps yung dadaanan natin. Medyo flat na siya.
O 2 kilometer, hektar. Wa na nakatug na mas mama sa una man eh. Ako mi kabo sa taas, nakatug na mama.
<laughs>
Putasan ko na siya.
Inita kayo eh. Kung saan ako na akong jacket.
Uy, tikis ulo nga dami sa tuktok ng bundok ng libingan ni Mama Inot.
Dili lagi makontak si Ingko, ma.
Madawat man na niya. Di ko mo tubag.
So we're here. Andito na tayo.
Dito na tayo. Di ko na alam kung saan dapit. Langit, Lord. Oh, <laughs> makaabot na ko. Makaabot na ko.
So yung mga andito ilibing, yung andito inilibing pala yung mga kapamilya nila. So iniisip na lang nila na nako, malapit na sila sa Langit, sa heaven.
Langit. Malayo na sa impyerno.
Kuha na, drone na, ma.
Ha? Say drone.
Against the light.
Ito to the bell.
Forward march.
Forward march.
Forward ka pa. Forward.
Left, right, left,
Left. To your left.
Left, right, Forward.
Forward, forward.
March to the right.
Forward. Mingon ra ko nga. Hunong na.
Tagang flowers.
Walang flowers.
Doon ka na magiting sa maglulok. Di ko kasi sa dagat at bundok, malapit na mi sa langit. Bang kumiho ba?
Sige.
Kanang makuha to ha.
Oh.
Ato ko na siminto.
Da.
Anira? Hello. I'm here in the Tuktok sa mountain.
Hello. This is not mountain. This is a hill.
Man, Cemetery.
It's a burol. Cemetery on top of a hill. Cemetery.
This is my nipa hut. Di man ha nipa.
<laughs> Tara oh, hapit na ta. 20 more steps. 15. 15 steps.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat uno sa mga higil. Dos meron des.
Oh, next year, Sa A1 tayo pupunta dito.
Uno sa mga higil. Sa ato, anong dos na?
A1, A2.
Ano re?
Oh, mo na na.
Eh, anong hilo ni mama. Doon, na mama namatay na. Doon sa kurus.
Pangadyion ta ang tulo ka Amahan namo. Tulo ka Maghimaya ka Maria ug tulo ka Gloria Patre alang sa sa kalag ni Timotea.
Kalag ni Tia. Yapil po na si Papa Pilis ug si Lolo Pilis ug Papa Polito, Mama Teria, Papa Isko, payuban, ang tanang kalag sa purgatorio, di na mahubungan na ho. Manang Pit,
Amahan namo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon.
nang Krising, nung bini. Pwede ko nang
Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahingod sa langit.
Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panilay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Buwak.
Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen.
Gloria sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan nga makaanhi pa mi ma malakaw pa ko.
Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ma, badas maril kay mo rin tayo sa kusog na ma.
Pahulay nga dayon ihatag kanila, o Ginoo.
Palangin ni, panalangin ni si Madil ang anak bana.
Ug ang kahayag nga walay pagkapalong magdan kanila hangtod sa kahangturan.
Nimo hangtod sa kahangturan.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ami pasagdi maha.
Amen.
Ng kalangitan. <laughs> Hindi pas man. Biyo kayo.
Sama, sama.
Mga tagapadong.
Wa lagi. Hamang ka.
Bukad padong. Uy. Lord. Malinggo sa taday. Antay ka noon. Antay gasa.
Muli na ta. Nay kindi na gasa.
Gasa mama sa man ron. Aring aring pan. Aring green. Mas bag na ha? Mas bag na ha?
Murag nasa imong bag.
Diba kung sa nga ni mo ma. Mober og kuan. With rabbit og condiment.
Akong gisud sa bulsa man.
Max condiment.
We're going down.
The sun is already going down.
We're done with our mission na. So sana we can keep up the good Work.
Mama is very tired na. Yes, Lord, sana magkapunta pa ko dito sa sunod na taon. Maraming taon hanggang 100. Naman mo answer my question.
This is the view from atop, from above.
Pagpaubos na mi. Ganiha gapataas mi. Feeling, feeling man mi God. Karon, we accept that we're already human only.
Sa ubos sa sementeryo, adunay daghan nga kabasakan.
Ah, God, kitan mo dai.
Tara, oh.
Ang among giyagian, masigpit nga dalan.
Uy.
Walang buhay pa. Ikaw naman nagkuha yung kumapel. Sam ko na. Uy, sa ako na, huy.
Ito to kay kuan na ra ka oh.
Ha? Oh, nara dahil. Liog naman apel, aw naong. Sabi daw, ang liog na bilinglit.
So ito yung part na pababa na kami. Hindi naman masyadong steep ano yung burol o yung hill. Pero the fact na ito ay nasa tuktok, mahirap.
Tagan kayo saan.
Ayo.
Ano? Ano na ako din? Yan, sa
Dada.
Ngayon ano ha. Mungkin na dayo sa madugang ani matulos sila. Andumanan. I need some more flower. Lubi-lubi ni Del. Cannot find anymore.
Ito yung sinasabi ko kanina na kung ikaw ay miyembro ng alta sosyedad, wala nang kahirap-hirap ang paglibing. Riceland po pala yung nasa ibaba ng bundok. And this is Kalag Kalag 2023. Bye!